Wala pang ganong tao kaya papakita ko muna yung gym ha. Ay, ito ang aking desk. Ayan. Dito ako tumatambay. Tapos makikita mo, ayan yung mga gamit. Yung gym ko. Ah, di ba? Yan ang gym ko. Makikita mo. Di ba? Malaki ba? Makikita mo dyan. Ayan yung gym ko. Ayan. Ito na yung mga mababahong Arabo. Nagte-treadmill na yung mga estudyante ko. Ayan. Ayan na sila. Tapos, ito. Ayan. Ayan na yung mga bike. Ito yung isang estudyante kong sundalo. Na retiro na. Hello. Hi.
ايش
Hi. Hana. Hana, ano Sadiq? Hana. Ha?
هاي.
Ay, ito yung isang estudyante ko dito.
ايش تبغى سفر انت؟
Aywa, ano siya, nana madam?
ما تسوي سفر.
<laughs> Ah, guys. Ito yung aming janitor. <laughs> Hindi, si Kuya Roger yan. Bumisita lang dito sa gym. Ayan. Ayan ako. Tapos, ito yung iba pang gamit. Ayan. Kita mo. Malaki, di ba? Ayan. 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 Kita mo. Kita mo na lahat ng kinakalikot ko dyan. Maya-maya maghihigpit ako ng mga dumbbell kaya ano na. Ayan. Ayan. Tapos, ayan. Si Kuya Roger. Tapos, paglabas mo ng gym, makikita mo, ayan yung counter.
السلام عليكم ورحمة الله. ما في موجود. ما زيادة.
Si Halloween.
80.
Ayan. Tapos, ito yung office ng manager. Yan, wala pa. Late na naman si Kulangot. Tapos, dito makikita mo yung PlayStation. Ito yung PlayStation. Yan. Ayan si Masla. Bantay ng ano. Ayan. Ayan yung mga PlayStation.
Diyan nagtatrabaho yan. Yemeni. Yan, yan. Tapos, ito yung table tennis court. Yan. Ito yung, ayan, laro nila. Ewan ko kung ano yan. Football. Yan. Tapos, ito yung table tennis. Yung bilyaran, ayan. Bilyaran. Tapos, ito yung canteen namin. Ito kami kumakain. Ayan, di ba? Kita mo. Tapos, dito yung massage area. Dito sila nagmamassage. Yan. Yan. Yan yung pwesto ni Bong. Tapos, pag umakyat ka dito, ayan yung bar na sinasabi ko sa'yo. O, di ba? Akit ako ah. Papakita ko. Yan. Ito yung bar. Ayan yung office ng manager. Ay, ng may-ari. Tapos, ito yung bar na sinasabi ko sa'yo. Pwede kang manood ng TV, pwede kang umupo. Ayan. Tapos, ito si Abu Shaf. Ayan, ayan yung sadik ko dito, kaibigan ko dito. Ayan. Diba? Kita mo, ayan. Ayan, dito kami lagi umuupo. Tapos, meron ding bilyaran dito sa loob. Ayan, di ba? Ayan. O, sige na. Nakita mo na yung ano. Nakita mo na yung buong Al-Shalal, ha. Basta, ingat ka lang lagi dyan. Love you. Bye-bye.